Saan kayo galing?
Sa Montevilla lang.
Sayang, di kami nakasama ni Naning, diba, Naning?
Oo nga. Ah, ganun ba? Gusto niyo sumama para mayroon kayo makita ng kakaiba?
Jackie, ano yung nakakaiba? Mukhang maganda yan ah.
Basta sumama na lang kayo.
Tara!
Kylie, ang saya sa Montevilla. Bukas ulit ah.
Oo nga, Jackie, ang saya eh. Irish, Jackie, bukas ulit ah.
Tara na nga.
Irish, Jackie, parang si Tommy, no?
Oo nga, Irish, si Tommy nga yun.
Ay, oo nga, si Tommy. Tara, puntahan natin.
Tommy!
Bakit, Jackie? Bakit, Irish?
Wala lang, Tommy. Hinahanap ba kami ni Nanay?
Oo nga, siguro nagsumbong ka na naman kay Nanay, no? Jackie, Irish, hindi kayo hinanap ni Nanay. Tsaka, hindi ako nagsumbong. Oh, wala naman pala siya sinabi, Jackie. Tara na.
Tara na nga.
Nandiyan kaya si Jackie pati si Irish, pumunta na kami ng Montevilla. Irish, Jackie!
O, Kylie, ikaw pala. Oo, nandito si Irish tsaka si Jackie. Teka lang, tatawagin ko ah. Oh, Jackie, Irish, tawag kayo ni Kylie. Inaantay kayo sa labas.
Opo, Nay. Nandiyan na po.
O, Kylie, ikaw pala. Saglit lang, mahingi lang kami pera kay Nanay.
Oo nga, Nay. Pahingin kami pera para may pamerienda kami sa Montevilla.
Ganun ba? O sige, eto, meron naman ako ditong pera. Tig 50 na lang muna kayong dalawa, ha?
Nay, salamat po dito.
Tapos itong isang 50, siguro kay Tami na lang muna to para meron din siyang pangmerienda. O, Tami, oh.
Nay, maraming salamat po. Binigyan niyo rin po ako pang merienda.
Siyempre naman, Tami, anak. Magkakapatid kayo eh. Kaya kailangan pantay-pantay kayo. O sige na, bumalik ka na sa ginagawa mo.
Nay, maraming salamat po talaga, ah.
O sige na, Jackie, Irish. Lumabas na kayo. Inaantay na kayo ni Kylie dun sa labas.
Sige po, Nay. Alis na po kami.
O sige.
Kapatid, kapatid. Di ba, ate, hindi naman natin siya kapatid?
Oo nga eh.
Tara na nga. Kylie, tara na.
Jackie, Kylie, nakakapagod talaga sa Montevilla, ano eh?
Oo, ate, nakakapagod sa Montevilla. Ate, meron ako naisip. Kylie, sumama ka na lang, ah.
Sige, Jackie, tara na.
Rosalie, si Jackie tsaka si Irish, oh.
Irish! Jackie!
Rosalie, Naning, bakit?
Saan kayo galing?
Sa Montevilla lang.
Sayang, di kami nakasama ni Naning, diba, Naning?
Oo nga. Ah, ganun ba? Gusto niyo sumama para mayroon kayo makita ng kakaiba?
Jackie, ano yung nakakaiba? Mukhang maganda yan ah.
Basta sumama na lang kayo.
Tara!
Ate, nandiyan si Tami, oh. Tami, nandiyan ba si Nanay?
Oo, Jackie. Bakit? Tatawagin ko ba?
Hindi na, kami na. Tara na nga.
Nay, Nay!
O Jackie, bakit sigaw ka ng sigaw? Nandito lang ako.
Wala lang, Nay. Di ba, Ate Irish?
Oo.
Tami, tara nga dito.
O Jackie, bakit ganyan ka magsalita sa kapatid mong si Tami?
Wala lang, Nay. Tami, may dapat ka malaman.
Jackie, ano naman yung dapat kong malaman?
Tami, hindi ka namin tunay na kapatid at di ka tunay na anak ni Nanay. Di ba, Nay, hindi namin siya tunay na kapatid at di mo siya tunay na anak?
Nay, totoo po ba yun? Magsalita ka.
Oo, Tami, anak. Ayoko na nga sanang ipaalam sa'yo. Eh, kaso sinabi ni Ate Jackie mo. Tami, anak, ang totoo niyan kasi anak ka talaga ng kapatid ko. Kaso maagang nawala ang mga magulang mo. Kaya ako ang nagpalaki sa'yo at hindi kita itinuring na ibang tao. Kaya Tami, anak, ngayong alam mo na ang totoo, sana walang magbago sa atin kasi hindi naman kita tinuturing na ibang tao. At ikaw naman, Jackie, hindi tama na pagsabihan mo si Tami ng ganun. Kasi pinsan niyo siya, Jackie, Irish, anak siya ng tita niyo. At saka wala naman siyang ibang pupuntahan dahil tayo lang ang kamag-anak niya at ako na ang nagpalaki sa kanya, kaya wag niyo na siyang ituring na ibang tao. Kaya Jackie, Irish, ang gusto ko lang naman sana, ituring niyo siyang tunay niyong kapatid kasi wala naman siyang ibang pamilya dito kundi tayo na lang. Naunawaan niyo bang dalawa, mga anak?
Nay, hayaan niyo na po. Kung ayaw po nila sa akin, aalis na lang po ako.
Hindi, Tami, hindi ka pwedeng umalis. Wala ka namang ibang pupuntahan kundi kami lang ang pamilya mo rito. Di ba, Jackie?
Opo, Nay. Tami, tama si Nanay. Walang aalis. Tami, sana mapatawad mo na ako, ah. At simula ngayon, tuturing ka na namin tunay na kapatid. Di ba, Ate Irish?
Oo, Tami, tama yon. Walang aalis kasi kapatid ka namin.
Kaya Tami, sana mapatawad mo na kami sa mga ginagawa namin sa'yo.
Oo, Tami, sana mapatawad mo kami. Oo, Ate Irish at Ate Jackie, mapapatawad ko na kayo. At salamat! Tinuring niyo akong tunay na kapatid. At sa'yo rin, Nay. Salamat po, Nay. Tinuring niyo akong tunay na anak.
Okay lang yung Tami. At maraming salamat din at naunawaan mo na. Basta ang iisipin mo lang lagi na anak kita at kapatid mo sila. O paano ba yan? Pwede na ba kayong magbati-bating magkakapatid?
Opo, Nay. Ate, Jackie, pwede ba?
Oo, Tami, pwede kasi kapatid ka namin eh. Di ba, Ate Irish?
Oo, Tami, pwede ba payakap? Oo naman.